Good morning po, mga kalaki, October 27 na po ng alas 5 ng umaga. At syempre po, my store is open na po ang ating tindahan, mga kalaki. Ayan, bukas na, kabubukas ko lang. At syempre, at habang kabubukas ko, syempre, singit-singit muna tayo ng vlog. Mamigay tayo ng mga swerte para po sa mga lucky followers natin dyan na mahihilig po sa mga lucky numbers. At syempre po ngayon umaga, habang ibibigay po natin ay mga kumpletong 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Okay? At syempre kung meron po akong nakalimutan, sabihin nyo lang po sa akin kung di ko nabigyan ng bayan mo, bibigyan natin yan, mga kalaki. Okay? Para sa ganon, sa susunod po, mapag-aaralan ko yan, mabibigyan na ang mga bayan na hindi ko nabibigyan. Okay? Kaya mga kalaki, kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko ng mga lucky numbers na gusto mo. At syempre po, ang mga lucky numbers namin, naalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ayan na, eto po mga kalaki, mga lucky numbers natin. Kaya sa mga gising na dyan, sa mga nagpe-prepare na ng pagkain, sa mga nagbe-breakfast na dyan, buksan na ang cellphone nyo at panoorin na ang mga lucky numbers namin nang makasunod po kayo at lalong-lalo po sa mga bago dyan. Eto na po ang ibibigay natin, mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Tara na. Pero bago yan, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Kaingay naman. Kaya eto na po mga kalaki. Umpisahan natin sa Baguio, 6-3, Bicol, 7-24, Batangas, 1-20, Bataan, 9-15, Butuan, 7-12, Benguet, 13-15, Iloilo, 11-2, Leyte, 5-17, Samar, 21-24, Quezon City, 32-8, Pampanga, 5 Gs, Pangasinan, 9-1, La Union, 27-22, Nueva Ecija, 15 Gs, Nueva Vizcaya, 3-11, Ilocos Sur, 9-1, Ilocos Norte, 12-11, Masbate, 23-28, Isabela, 15-19, Tuguegarao, 11-16, Roxas, 13-21, Capiz, 27-34, Bohol, 20-35, Bulacan, 21-8, Cebu, 15-6, Aklan, 12-19, Aurora, 5-26, Laguna, 2-24, Quezon, 5-15, Olongapo, 17-2, Parañaque, 14-25, Manila, 4-23, Pasig, 18-29, San Juan, 17-15, Marikina, 5-8, Tabuk, 6-11, Romblon, 34-28, Marinduque, 9-21, Caloocan, 11-3, Muntinlupa, 7 Gs, Palawan, 3-24, Zamboanga, 1-6, Apayao, 12-22, Cotabato, 7-30, Binangonan, 15-6, Morong, 11-19, Angono, 7-14, Montalban, 33-12, Antipolo, 15 Gs, Taytay, 8-3, Cainta, 1-4, San Mateo, 9-15. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan. At syempre po, may bumibili lang. Wait lang. Ano yun po?
Apat na hotdog po, tsaka dalawang itlog.
Okay.
Isang mantika, tsaka isang yelo po. Ay, isang mantika.
Dalawang itlog. 60, 80.
Mantika.
95.
Saka po dito. Saka siya. Ay, 500 na po.
Ilan yan? Thank you. Ayan mga kalaki. At syempre po ha, bago ko po ituloy yan mga kalaki, para po sa masusugid nating mga lucky followers na nandiyan nag-aabang, nako po, ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Dapat po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ha, alam niyo po na dapat kami po nagbibigay. Marami pong kumukuha ng picture namin sa Facebook, ginagawang profile po yan, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Mga fake account lahat po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki. Okay, ingat-ingat po kayo. Matanda na po tayo para magpa-scam sa mga yan. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po na may blue check sa Facebook. Lagi yung titignan, may blue check ka at merong 495,000 followers. Magkakalahating milyon na. At meron din tayong Red Parunquin na account na merong 410,000 followers. Oh, yun po yung mga legit na account natin na mga magkakalahating milyon. Pag maraming followers tayo, pag walang followers na hindi po tayo. Tsaka dapat po, makakausap niyo muna ako pag kayo sumasali sa private consultation na makakausap dapat ako. At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po ako i-chat dyan, mahumingi kayo ng mga lucky numbers. Pag nakita ko pong kayo pa i-comment ng comment, nag-share ng mga videos, nag-heart at naka-follow ha, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad. Okay, tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tataya ano sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka palarin mga kalaki ha, at baka dito ka manalo. O, di ba? Disali na sa private consultation. Baka dito po ang swerte mo, subukan na. Message po kayo sa mga messenger ko at make sure po na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. So ano pang hinihintay mo mga kalaki? Sali na po! At syempre po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin, 3 days po bago pinapalitan yan. Kaya huwag niyo po agad binibitawan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, 2 digit, dito po sa Davao, 21-8, Tarlac, 3-4, Quirino, 5-17, Bacolod, 16-25. Ano to? Cavite, 7 Gs, Taguig, 18-31, at Mindoro, 14-19. Ayun mga kalaki, ating mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suking outlet mamaya, gising na ha. At make sure po na nakarambol ating mga lucky numbers para mabaliktad man ito, panalo pa rin po tayo. At ito pang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Mang Joselito Tumbaga. Joselito Tumbaga ng Capiz. Ayan po, sa Capiz po yan. Hello po sa mga taga-Capiz dyan. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga vendors naman po, dyan po sa may, saan to? Ayan, sa ating vendors sa may, ano to? Quezon City. Ayan po, sa may, saan sa Quezon City to? Okay, dyan po sa may, okay, sa may Heart Center po dyan sa may Quezon City sa Tatalon, Quezon City. Ayan, ano na ako. <laughs> Tatalon, Quezon City sa mga vendors po dyan. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po dyan. Ayan, bibigyan ko po sila ng 2-digit lucky number sa weteng at ng 649. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!